Ngayong linggo sa programang Kapuso Mo Jessica Soho ay matutunghayan natin ang magandang dilag star na si Herlene Nicole Budol. Kamusta na nga ba ngayong bida na sa sarili niyang teleserye? Ano ang pagbabago sa kanyang buhay mula nang pumasok siya sa mundo ng showbiz? Ang iba't ibang issue na ibinabato sa kanya, isa-isa niya itong sasagutin. Mapapanood natin. At bago yan, alamin muna natin ang kaunting istorya. Binuhos ko po yung buong dedikasyon ko dito sa first lead role ko. Willing po akong pag-aralan lahat kasi nandito na rin po ako eh. Mahal na mahal ko na po yung ginagawa ko ngayon. Yung lahat ng mga napagdaanan ko sa buhay ko, siguro sukli lang po ito lahat. Hindi ko po siya nakuha ng madali. Pinaghirapan ko po, pinag-aralan ko po until now po. Hindi ako titigil hanggang mangarap kasi ang hirap maging mahirap. Nagpasalamat na lang po ako sa lahat ng mga kasama ko na talagang sumuporta po sa akin. Para sa akin, hindi ko lahat mapipis lahat ng tao na kapag sasabihan ko, hindi lumalaki ulo ko. Kung nakikita ho ng ibang tao na nag-for the change na yung person o, paano mo ipagtatanggol yung sarili mo? Kaya parang deadma lang sa bashers, huwag mong papansinin. Hindi naman sila nagbabayad ng bills mo, hindi sila nagpapakain sa pamilya mo at hindi sila nagpapakain ng mga aso ko. Ito pa ang isiniwalat ni Herlene Budol aka Hipon Girl. Mamayang gabi mga kapuso ay sabay nating alamin ang kanyang pagbabahagi ng istorya at samahan siya dito lamang yan sa programang Kapuso Mo, Jessica Soho.